Pinaglalagyan ng pito ng interior. So bale ito po yung una nating nilacing. Yan mga idol, oh. So, tingnan nyo po. Yan po mga idol, update ko lang po kayo dito po sa binuo ko ngayong bagong rim set. Bali, ang ginamit ko po dito mga idol na rayos ay kagaya po nung dati na in-upload ko. Kung siguro na panood nyo po yon sa mga last ko pong in-upload na ang ginamit po natin doon ay 245 mm. Ngayon po mga idol ay 245 mm po uli yung ginamit nating rayos dito. Pero ang ginamit po naman natin mga idol na hub ay rear hub o yung panglikod po na hub. Ayan. Bali nung nakaraan po kasi mga idol, ang ginamit po nating hub doon ay front hub. Ngayon mga idol ay rear hub naman. Ngayon po mga idol, meron pong pagkakaiba doon sa ginawa po natin nung una na nagbuo po tayo na front hub po yung ginamit natin na size 26 na rim. Ngayon dito mga idol, size 26 pa rin po na rim, tapos 245 mm na rayos, tapos rear hub naman po. Yan mga idol. Baka po kasi mamaya kung sakaling gawin nyo po ito tapos yan po nasa rear hub na po kayo, baka kung sakaling napanood nyo po yung video ko, ang pagbasihan po natin ay yung front hub. Bali mga idol, kung sakaling gagawin po natin ito o magdi-DIY po kayo na 245 mm na rayos, tapos size 26 na rim, tapos rear hub. Ang nangyari po kasi dito mga idol, kung dun sa una, at 3 cross po yung ginawa natin doon, kaliwa at kanan. Yan. Bali dito mga idol kasi ito po naka-align na po. Ito po pwede na po itong gamitin. Ang pagkakaiba nga lang po mga idol, yan po. Dito po sa may drive side o right side, ang ginawa po nating ano dito cross ay 3 cross pa rin po. Yan mga lods. 1, 2, 3. Yan, nalampasan natin. 3 cross sa may drive side o right side. Kaso nga lang pagdating dito mga idol sa left side, ayan po. Yan. 2 cross na lang yan mga idol. Ayan po, 1, tapos 2. Yan, 2 cross na lang yan mga idol. Pero ito po ay inalign ko na. At sure ball po ako na safe po itong gamitin. Yan. Pero paano po ito nangyari mga idol? Bakit po naging 2 cross yung sa may left side? O dito po sa may, yan, sa may pwedeng pagkabitan po dito ng preno.
Yan, sa may left side. Paano po nangyari yan mga idol? Ganun pa rin po ang nangyari. Ay, ganun pa rin po mga idol. Gaya po nung siguro kung napanood niyo yung una kong video, nabitin po kasi mga idol pagdating dito sa may kabilang side na. Yan, o sa may left side. Nabitin po yung ating paglacing. Ito po yun mga lods, yung lagi ko sinasabi kapag po nagagawa tayo ng tutorial o nagagawa po tayo ng video. Ito po yung una nating nilacing. Yan, sa may right side. Tapos ang palatandaan po natin ay ito pong may butas na rim na pinaglalagyan ng pito ng interior. So bale ito po yung una nating nilacing. Yan mga idol, oh. So, tingnan nyo po. Yan. Ayan po yun. Ngayon ang sinasabi ko po, o ang ginagawa po natin kapag sa mga una ko pong video, na ang gagawin po natin, dito po natin yung isusunod, yung sa kabilang side. Sa kabilang side po na rayos, ito po, dito po natin ilalagay yan mga idol. Ay, dito po, sorry. Yan. Diyan. Ang nangyari po mga idol, imbis na yung sa kabilang side po na rayos, dito po natin nilagay, inatras ko po dito. Yan. Inatras ko po dito kasi nga po nabitin yung ating rayos yan sa kaliwang side para umabot po yung thread niya. Kapag dito po kasi natin nilagay mga idol, yung sinasabi kong pa-triangle na yan, pag dito natin nilagay, kapos na po mga idol. Kapos na po. Kaya ang ginawa ko, para alternate pa rin po yan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Dito ko na lang po nilagay. Inatras ko po. Yan, diyan ko na lang po nilagay para hindi po mabitin ngayon yung rayos. Ayan po. Tapos ang nangyari naman mga idol dito sa pag-cross natin, dito po sa kabila mga idol, ayan po, sa left side na po. Ayan. One cross. Tapos ito po yung two cross. Ayan na po yan. Bali two cross lang po yan sa may left side. Pero mga idol, kung mapansin nyo po yung mga rayos na yan, alternate pa rin po yan mga idol. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan. Yan, kasi kapag ka parehas po yung kanan, ang ibig ko pong sabihin, halimbawa po yung sa dito, kapag kaliwa, parehas po yung kanan o parehas ang kaliwa, kapag inalign po natin, hindi po magiging alternate. Halimbawa po, kailangan natin maghabol sa bandang kaliwa, kaso sa kasunod niya kaliwa pa rin, hindi po, mahihirapan po tayong mag-adjust. Yan, kaya po ito po inalign ko na at pwede na po natin itong gamitin. Yan, na-align na po natin yan, nahigpitan po natin yung mga rayos niyan. Yan, mga lods.
Yan. Ito naman po yung ano, halos sakto lang po. Hindi naman po lumampas yung mga rayos niyan dito sa may butas para hindi matusok yung interior. So yun lang mga lods, at hanggang dito na lang po yung ating video. At yun lang po at maraming salamat.